Matabang ka diyan.
Doon sa isa, pinakamalalim, maalat daw. Kaso bawal, bina, pinagbawalan kami kasi wala kami kasamang matanda.
Anong ginagawa mo? Sino yan?
Ba't kaya tayo matanda na?
Oo, mamaya naman.
Kailangan na ulit.
Timelapse na eh. Sorry kayo.
Kaso 'pag nag nag-ano ako, 'pag pino-post ko kunwari eight minutes, hindi siya na parang mga nasa ano lang siya, mga nasa two minutes lang mapo-post, ika-cut, oo.
Hmm, 'pag reel? Oo.
Hindi kahit kahit ano, kahit hindi reels.
Ilang Ah, gano'n?
Oo, kung two minutes, ewan
Bakit?
Uy, kahit ilang minutes yung ano ha.
ko.
'Pag
Kaya nga.
Yung reel.
reels, ilang minutes lang ba kapag reels ma?
Unlimited yun.
Hindi yung reels.
Hindi kapag reels may ano
Walang ano yun.
Hindi, sa sa reels, mahaba rin siya pero ka pero pinaka
lang yun maximum.
Sa TikTok nga may ten minutes na.
Oo.
Yun lang, yung sa TikTok maiksi talaga, pero sa reels
Pag
Hindi, meron ng mahaba sa TikTok.
Maha may mahaba sa TikTok, kaso nga lang sa reels di ko alam sa akin two minutes naka-cut siya.
Alam ko may maximum lang kapag ano reels, eh, pero kapag yung post lang ng video wala naman. Hindi siya maka-cut.
Kaya nga, nagta pero naka-professional mode kasi yung ano ko Facebook para di ko lang din sure kung dahil ba dun.
Or baka Hmm. May limit din.
Bihira ka naman mag-post kasi sa Reels. Ba't kasi araw-araw yun eh.
Pwede yun i-reels mo lang yung mga two minutes, yung mga ano lang super cut na, oo.
Yung mga cut na talaga.
Meron naman sa CapCut nun, eh.
May salita na.
Hindi.
Sobrang O A mo naman.
Ano?
O A mo masyado.
Sino?
Okay.
Bakit?
Maya-maya tanong eh.
Eh, siyempre baka nahihiya na na nasasak kahit nagdudugo 'di magtanong.
Huwag magdugo, doon ka na magtanong.
<laughs>
'Pag nagpuputol-putol yung ano, pwede mo naman yun i-CapCut para magdire-diretso siya.
Hmm.
May voice over nga sa Reels eh.
Oo.
Pwede ka nga magsalita dun.
Kahit yung ganito may salita i-ano mo lang siya tapos i mag-voice over ka na lang.
Hmm.
Ako minsan wala ng edit-edit, sige post.
<chuckles>
Yung kuko mo ano,
Eh, iba doon TikTok lang eh.
Hmm.
soft gel na rin 'yan?
Oo, ito ito pangit yung pagkagawa kasi naglalagay pa nga lang ako ng kulay, eh, yung kulay hindi masya hindi ba siya totally talaga na na natutuyo talaga sa medyo madikit-dikit siya.
Ah, oo.
Eh, nagpiga-piga ako ng damit kasi pinagsampay.
Oo.
Kaya yun parang ano, nagkaganito siya nagkaganito yung itsura niya.
Ito ito yung dati ganito, eh, pinalitan ko lang ng kulay.
Hmm.
Same pa rin ako nails ng kuko gamit yan, drinail ko lang yung kulay.
Buti Buti kaya mo sa ano 'no, sarili mo.
Na matagal nga din, eh, hindi nga maayos-ayos, tignan mo nga kapangit-pangit na.
Hmm. Practice na. Sino nagtuturo sa kanila ng sayaw?
Sila-sila.
<clears throat> Parang kami lang ng bata 'no? Pero si Kuya Donnie nagtuturo.
May premyo din 'yan.
Wala.
Ah, ano lang sila parang ah, oo.
Kasi piyesta 'di ba? Guest.
Yes lang sila.
Kasali si Kiel?
Babayaran na lang sila niyan.
Bibi bibigyan lang siguro siya, ewan
Hindi nga.
Bibigyan lang sila ng ano, parang
ko.
Pagkain.
mm. <chuckles> Shake hands. <chuckles>
<chuckles> Mga ano lang yan, mga pang-intermission na mga ano sila.
Thank you very much.
Oo.
Yung parang ano lang, habang naghihintay siguro or ay
Mm.
Pang-commercial.
may pageant pageant ba? Sabi niya.
<clears throat>
Nung.